Naghahanap ka ba ng murang tripod pero solid yung quality? Dahil mahilig ako mag-video at kumuha ng mga photos, naisip kong bumili ng magandang tripod. Pero nagulat ako sa presyo ng tripod na to dahil wala pa tong 1,000. Karamihan kasi ng mga tripod na nakikita ko na ganitong klase ay lumalagpas ng 1,000 pesos. Kita nyo naman yung itsura niya mga tol. Hindi nga ako nagkamali sa tripod na to dahil kung ano yung nakikita ko sa video, yun din yung nakita ko sa personal. Pwedeng pwede itong gamitin sa DSLR camera or sa cellphone mo. Dahil meron na nga itong kasamang phone holder. Cellphone nga lang pala ang gagamitin ko ngayon sa pictorial. Dali nga lang pala siyang ikabit dahil natatanggal nga pala ang plate nito para maiikot mo ng maayos yung phone holder. Aluminum alloy nga pala ang ginamit na material dito kaya matibay. Pwede mo ring i-adjust yung height para hindi ka masyadong nakayuko. Isa nga pala to sa mga features na nagustuhan ko sa tripod na to. Di ba nakaka-pro yung datingan? Sino mag-aakala na wala pa tong 500 pesos? May kasama nga pala tong pan-level para malaman mo kung pantay yung tayo ng tripod mo. Kung naka-landscape naman at gusto mong portrait yung kuha, pwede mo luwagan yung lock nito. Meron nga pala siyang sponge grip para kung sakaling matagal mo siyang bitbit hindi sasakit yung kamay mo. Pati mga flip buckle nito mukhang matitibay naman sila at mahigpit siyang kumapit. Meron nga pala tong rubber sa dulo ng stand at gumagalaw to para makapag-adjust siya dun sa level ng sahig. Meron din siyang gravity hook sa ilalim. At ang pinaka-favorite feature na nagustuhan ko dito ay itong Bluetooth shutter. I-on mo lang yung shutter, then i-prepare mo siya sa cellphone. Tapos, pwede ka nang kumuha ng mga pictures. Meron nga pala kayong options dito kung gusto nyong may shutter siya or yung tripod lang mismo. Kung kailangan mo nito, wag ka na magdalawang isip pa. Ito na yung sign para bumili ka na.